Kalipat jud ko asa na. Sa tulo to niya ba?
Ha? Mura ka. Ay, lipat. Ay, ito naman basak taluto ba? Tuesday mga boss. Magandang morning. July fifteen.
Buksok.
Okay, yung ating uh, labing isang ikot this morning. Na meron tayong siyam this afternoon mga boss. Bisperas sa Balilihan, Landican, saka sa Taluto. Meron din sa Biking Dawis mga boss. July fifteen and sixteen yung ating uh, busy day.
Ikaw sa baboy?
Alas nuwebe pasado. Mga kinatay daw namin, labas naman namin mga boss. Meron, meron na kasi kami nakatay, ha?
Iya tra.
Di yun hapon tayo.
Ay apa dari hao?
Hmm. Kay Loy na mabilin dire, daghan ba mo out ron, deliver. Sara mag-apas na nagawa na na.
Pretty little.
Prepare na rin sa mga boxes mga boss. Kaya meron pang darating na baboy para makumpleto yung uh, tomorrow po. Dahil today is kumpleto na mga boss. Yung para bukas na lang. Ano? Hindi na magamit?
Nato na. Ilahan ang picture eh.
Yan. Paikot na lahat. Kulang tayo ng mga large size para bukas. So, tayo natin si Nel saka si Abner na mag-deliver. One call away lang sila mga boss. Ayun eh, ano man day?
Paminaw sa ba?
Ilan? Ay, pagkasukas niya, pero muton ka. Walang pasok. Kaya kasama naming magiging litsonero dyan ngayon mga boss. Kakatapos lang magpatama ng isang litson yan. Butchok. Uy, ano nang tiil niya?
Doon na doon.
Ha?
Uy, engineer.
Imo pagidada ito po, porbida.
Engineer. Gakawo kita likod for si Glenn, hindi ka tubang engineer.
<laughs> Buang. <laughs> Ito ka boss, natamaan ko yung uh, jumbo size.
Uy. Yo.
Para ma-maintain ko yung uh, ano po, balat dahil uh, nagtutubig po sa bandang dibdib.
Kaya kasulti na mo ron, oy. Buti pa rin. Mabuti pa rin. Buti-buti.
Bandang alas nuwebe trenta tayo alis na po. Mga tugahok, relax lang. Dahil nahati po sa ano po, yung two days nahati sa apat na batch. So, Okay na okay pagka ganito mga boss para hindi hassle. Meron tayong forty plus pero two days yan. Parang na-divide lahat sa morning and afternoon. So halos tig sa sampu po per batch ng two days. Kaya relax na relax mga tugahok. Mga tugahok. Nagkumpul-kumpul na. Ano kaya ginagawa niyan mga boss? Scatter. Bad. Start na magbalot. Ahon na lahat mga boss. Doon naman mga boss, start na rin magtahi para hapon na order. Okay. Okay, start na tayo mag-deliver. Ayun na, kalis na rin. Kaya yun, may mga nagpipick up na mga boss. Cha-cha, doha. Cha-cha, boss! eight five og uh, seven K. Tayo naman bound to Balilihan kay Ma'am Georgine Ocampo. Okay. Oh, yeah. Vamos, vamos. Ito na kami mga boss. Kay Ma'am Georgine Ocampo. Daghang salamat.
Ito sa sa Talukto.
Na, pero okay ra kay hapon ang uh,
Grabe sige nang litsunan niya itong niagi sus Ginoo kinadaghanan.
hmm. Namoy kanang kuan kanang tapad sa among baryo man ba? Kanang pista pod. Mo na adto may daghan.
Asa na imong imuha nang baboy sa?
Sa mga supplier no.
Ah, abi na mo ninyo. Ha, kay kung asa mo ni siya litson kada adlaw na may mga litson ay
Di. Daghan man na sa mga daghan man na sa matod man. Sarap sana kumain kaya lang. <laughs> Meron tayong delivery mga boss. Uy!
Sidos.
Ah, mga lechonero so dato nga wakat. <laughs>
Ang salamat si Kulot, wa man kuyog si Kulot.
Lai si lai siya.
Ah,
Gabog-buwag lagi meron. Videohan na nga gitagaan nagmayuhon. <laughs> Ay, dong. Siap tikat si Ika ba niya? Ay, salamat.
Pangpakuan ba kanang
Ma'am Jardine Ocampo.
pampabuhay.
pampabuhay.
Oh.
Pila charge na?
<laughs> Ayaw ng delivery, ma'am.
Ha?
Ayaw na ng delivery.
Sigurado ka?
Oo. Oh. Sa, sa litson.
Salamat ka Salamat.
Kaya salamat kayo sa chocolate.
May picture sa ta.
Oo.
Picture tabi? Para makita sa Hawaii yung
Oo. Bitaw, bitaw. Isos, isos, naka-chocolate ang tawo. Igay, igay.
Thank you, Ma'am Georgine. Meron pa tayong chocolate from Hawaii. Sana mag-enjoy din sila sa lechon, mga boss. Tapos lang tanghalian, mga boss. By one P M start rin kaming salang. Yung kasama na iba nagpahinga pa doon. Tapos lang magkain. Saka meron pala palang pahabol na isa. Nagkatay pa ng isa. Maraming salamat kay Ma'am Georgine sa chocolate. Mamaya, i-distribute ko sa mga kasamahan ko para magiging active daw. So, yung ating second batch this afternoon, mga boss. Wala kahit sa dong. Pil ko pamasalang.
Siyam.
Ha?
Siyam.
Nine heads. Total of uh, twenty heads pala tayo today.
Sabi ko ba?
Bukas, another twenty plus heads.
Ay, ten heads din na di ay.
Ah, twenty-one na yun?
Eh, two, eight, ten.
twenty-one heads. Kasama na yan, yan. Hindi pa na, yan. Hindi pa na ano po. Salang.
Eh, may pagka pa dyan. Ano
Dahil pula na lahat, makapagpangape na rin. Kape, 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 kape.
Pasa ko eh.
Uy, surrender naman. Ha?
Hyper ko.
Hyper? Isa rin tambal, ana. Duhaon, kastik, ang kape.
Sawa na.
Uy, pangmahinang nilalang, manananam kay Limoncito lagi. Ano imuhang tubig-tubig. <laughs> Pastor! Ano naman si Limoncito na iyang tubig-tubig?
Gapalaban na.
Ha?
Gapalaban na.
Yay! Gapalaban na di ay.
Batang Alaxan.
<laughs>
Itong Alexaha ka.
Hmm.
Eh, paluyo na po na na pakurat na po na.
<laughs> Hmm. Yan, alalay na ng kahoy mga boss. Sikading. Yun.
Isa ni buwangan, isa ba na ba?
Bago lang may naghatid ng baboy.
Pakan sa lampinig na.
Eight heads.
Muna ay lutag. Ilagtanog lubot. Ni.
Yung ating uh, first delivery for this afternoon mga boss. Mm. Ma'am Tuluay. Ma'am Georgine Ocampo, maraming salamat sa chocolate. Umuwi po galing Hawaii para makifesta sa Balilihan, Bohol. Ito na, Milo?
Ha? Mura ka. Ay, lipat. Ay, ngata naman basak taluto ba? Oh, Lady Bimi. Ang isa. Sana hindi mulan. Quarter to five na mga boss, ha? Pa pa. Bunot na na, Eloy. Bunot na na. Balik balilihan na naman tayo mga boss. Na pag-uwi natin na uh, prepare na rin para sa mga kakatayin po. Para sa lunchtime order bukas. Ika, gutom na kap?
Kapit na.
<laughs> Hapit ay, sugo na sa traffic dek eh.
Traffic ano ba?
Start nang mag-traffic mga boss. Ba, five thirty. Yung ating uh, delivery is five thirty. Sa oras kay?
Ano ba?
Untop?
Cinco Gs.
five ten. Meron pa tayong twenty minutes. Saka dito na kami sa Balilihan. Pag hindi traffic, ay talagang five fifty nandun na tayo mga boss. Start na kasi nga lumabas yung ano po, uh, mga empleyado. Going na mamista dito sa area na to. Balilihan, Bohol. So dahil natapos na yung delivery mga boss, yan. Iwan ko kung meron pa bang natirang uh, litson doon sa bahay. Pero nabigyan na po ko ng instruction sa kanila sa mga delivery. So snacks muna kami ni Ikap dahil na gutom po. Kami ngayon sa Corella. Ha? Tempura, tempura.
Tempura gusto ko dere na quick quick sa
Hmm. Dili na lang taki, okay. Kanang unsa dynamite ako ah.
May pila ko.
Pila man na? Gay kog tuloy mo kay pila? Walo. <laughs> Ha? Kana sa lang ako una. O duwa na ko quick quick una. Quick quick gidi ya gidi, quick quick gidi. Dynamite to kay.
Sir, libuan na sa tagaan, sir.
Ush. Bagay, hang na ni ko ano eh. Butang ko gamay kay. Hmm? Kanang halang gamay lang pod.
Abi, kuan sir, na
Oh, bayad ta.
Ano
Up, up, up. Ano ka pwede na
ay mas
Uy, ulan man. Second batch. Quick, quick.
Pik ako. Ikaw na pala itong, ikaw na pala itong dynamite. <laughs> Ha? Uy, Diyos, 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 Diyos.
Duha na kuwanan.
Asa duha? Duha ka dynamite? Duha sa imo ki.
Wala ka
Yo, mga <laughs> kamulingon.
Bye.
Sa masikap niya. Hmm, dynamite duha na.
Duha ra, sir?
Duha niya ka ng corn sa nek.
Corn dog.
Corn dog.
Segundo.
Mais nga iro. Uy, mais nga iro sunod. <laughs> Og init nga iro. Sa man fishball lang to nga?
Chicken balls.
Slide, slide dagat.
Malasa kay ito. Yan gibanggaan mo sa tigwawo.
Yan.
Pagtiwawo.
Gabi na mga boss. Mag alas dose na. Katapos na namin magtahi na nag-blackout ng uh, alas otso to alas onse kaya nahirapan kaming magtahi.
Sus, bigyan lang ako. Kabildo. Nag-request si Bake.
And uh, doon sila sa dagat na gano po, naglinis ng laman loob and uh, kakauwi lang nila. Kaya yun, ayun pa lang nakapag pakulo ng laman loob. And uh, yun yung mga baboy, mga, mga boss, na natahi na natin.
Ano ko?
So bukas, maaga na naman tayo po. Hindi rin nakapasok si Boss Kaki dahil nilagnat. Hopefully bukas andyan siya sa ano po, sa call time namin ng four thirty A M.
Sigurado son.
Then, then hindi namin nakatay lahat. Gawa ng nag-blackout kay na boss, napakahirap.
Nakuha gawin na Bake.
Wala, hindi pa kasi namin namuntar yung ano po.
Nakuha gawin ya.
Hindi pa solar.
Eh,
Baka
Mura ko bangagan po.
next month purchase tayo. So hanggang dito na naman po sa oras na ito dahil mamam si Ikab. Yan.
Nauhaw ang naglinis ng tinae.
Para makatulog agad mga boss dahil hirap kami makatulog kapag ka sobrang pagod. Da, punong-puno na ng kape yung katawan.
Tsaka tsokolate.
Oo. So till next video, ang isang masaganang pamumuhay po. Paalam.